So what's up sa mga kahombre ko dyan? Mga gagawa na naman nga pala to. At syempre mga kahombre ko, alam nyo na, today is the day kung saan finally atin ang matutunghayan ang the biggest, biggest, biggest sad story sa balat ng social media. The biggest flexer gone wrong sa balat ng social media. The biggest dating mayaman, ngayon eh, naghihirap na nga ba? The biggest clown, Awit, the Clown Gamer. Palakpakan ang putang inang yan. Eh. <laughs> San Pablo'y? Hinahanap mo ba ako sa Facebook? I-follow mo na ako. Ito ang page ko. Sa mga hindi nakasubaybay, meron na tayong dalawang naging content kay Awit Gamer. Itong Awit Gamer the Biggest Bilyonaryo at Awit Gamer the Biggest Pretender. Ngayon, tatalakayin natin ang kaganapan sa buhay ni Awit Gamer na from rags to riches to rags again. Oh my God, this is very sad. Sabi ko nga lagi sa sarili ko, mga kahombre ko, mas maganda na yung dati kang mahirap tas kahit papano umangat ka, kaysa yung dati kang mayaman tas bigla kang bumagsak. My God, yun yung pinaka mahirap matanggap sa buong buhay ng bawat isa sa atin, for sure. Nagsimula si Awit Gamer bilang isang dancer, kung saan nagagawa nito sumali sa iba't ibang mga videos ni Whamos Cruz, which is kuya niya yan. Sumikat si Whamos sa panahon na to dahil sa mga comedic dance videos niya sa TikTok. Kasabayan rin dito ang pag-usbong sa gaming content tulad ng Mobile Legends, kung saan naisipan ni Awit Gamer na magsimula bilang isang gamer. Doon niya nakuha ang pangalan niyang Awit Gamer. Ayan, di ba? Tama. Hindi rin nagtagal, mga kahombre ko. Nag-shift si Awit ng content kung saan naisipan itong gumawa ng pranks.
Chupapi Muñeño!
Hoy, gago ka!
Chupapi! Chupapi Muñeño! Chupapi! Chupapi! Chupapi Muñeño!
Kung naalala natin mga kahombre ko nung mga panahon na to, which is four years ago, sila Tukomi po ang super famous na mga panahon na to. So nakita niya na parang may views sa mundo na yon. So ginawa niya, tinry niya, as you can see here. Pero hindi siya naging okay. Hindi po kinagat ng mga tao ito. Dito'y sinubukan naman ni Awit Gamer na lumipat sa panibagong entertainment skit kung saan gumagawa ito ng content ukol sa puppeteer.
Lord?